Kamusta po muli? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan, mga katambay. Ah, ito po, meron naman pong mainit na balita ah, sa Pastor Quiboloy. Ah, pilit pong pinaukontempt na po ng ah, Senadora Risa Hontiveros. Pero sa kabila naman po noon, meron naman po mga ilang senador na pinipigilan at hindi sang-ayon sa plano na contempt sa pangunguna po ni Senadora, Senadora Risa Hontiveros. Pero ito po, sa balita naman po, naglalabasan naman di umano itong mga isang damukal na issue dito di umano sa kay Pastor Quiboloy na mga peking charity group, kasal. Uh, ito daw ay mga utos ni Pastor Quiboloy, yung mga peking charity at kasal at kung ano-ano pa na sinasabi na sila'y nahirapan at talagang ginamit sila ng uh, Pastor uh, Quiboloy. Ito po nga yung sinasabi, ito nga po yung sinasabi ko mga katambay. Ito po mga usaping ito, eh hindi po pang media, uh, media mileage, di ba? Parang uh, ito po eh usapin talagang irereklamo mo talaga sa korte. Yun po ang tamang venue. Pero talagang yan po eh hindi na tinigilan ng ating mga media, lalo po mga giant media, si Pastor Quiboloy. Kaya si Pastor Quiboloy eh talagang uh, kumbaga sa sa isang labanan, sa giyera, eh talagang uh, baldadong baldado na sa media si Pastor Quiboloy. Ito po ang mga di umano na mga naging miyembro po ni Pastor Quiboloy at nagpahayag po sa, sa mga interview ng media. Pakinggan po natin mga katambay. Ito po.
Hanggang saan na ang kaya mong isakripisyo sa ngalan ng pananampalataya? Ang mga O F W na dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy umabot daw sa puntong nameke ng charity group, nameke ng kasal at kinalimutan pati sariling pamilya. Sa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Mas maraming perang maibibigay, mas marami ang matatanggap na blessing. Ganyan daw ang pamantayan ng pananampalatayang itinanim sa utak ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Apollo Quiboloy. Isiniwalat yan ng mga tumiwalag na miyembro na humarap kanina sa pagdinig ng Senado. Kabilang si Reynita Fernandez, isang Singapore. Kayod kalabaw daw siya noong twenty sixteen nang maging miyembro siya ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C. Mantakin mong ang sweldo niya lang bilang domestic helper ay one thousand Singapore dollars o higit forty-one thousand pesos. Pero ang kota niya sa K O J C times twelve niyan o twelve thousand Singapore dollars, katumbas ng kalahating milyong piso sa loob ng anim na buwan. Pakapala na lang daw talaga ng mukha para lang maabot ang kota at matupad daw ang pangako sa kanila ni Pastor Quiboloy. Dumating pa sa puntong pati bahay ni Fernandez na wala na sa kanya.
The more tithes you will give, the more blessings you will get. So, because of that, I lost my house because hindi na ako, hindi na ako makabayad sa aking bahay ng mortgage and everything. And, and I, I owe a lot because has never been stopped of the giving.
Pag magiging parte po kami ng Month of Blessings, ang equivalent po ng aming uh, makukuha from the Father is ten years of blessings, spiritually, physically, including the seven generations of our families. Sabi, sabi ko niyan, ang ganyan. Kaya po, uh, ginagawa po namin ang lahat.
Dahil sa pagkabulag sa relihiyon, dumating daw sa puntong pinutol nila ang koneksyon sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Utos din daw yan ng pastor.
Sinasabi nila, huwag sasagutin yung mga pamilya na nanghihingi, na tumatawag, because the real family is the kingdom only. That's the fact. That they, I mean, yeah, may iba dito, wala na, wala din na sila, hindi na nila sinasagot yung mga tawag ng, ng family kasi wala na silang pera. They already give it all. They don't even own their, their time. They don't even own their, ano, themselves.
Gaya ni Fernandez, meron din daw kota ang dati ring miyembro ng K O J C na tumistigo sa pagdinig na si Dindo Makiling. Nagtatrabaho siya sa Canada. Gabi-gabi raw silang nakakalikom ng one hundred sixty-five thousand pesos mula sa mga malls at superstores para kay Quiboloy. Gagamitin daw ang pera sa Children's Joy Foundation na isang charitable organization na binuo ng pastor. Kunwaring para sa mga mahihirap na bata sa Pilipinas ang malilikom na donasyon. Pero ang totoo, para raw ito sa panggasolina ng jet ni Quiboloy. Isinasakay rin daw sa jet ni Quiboloy ang malakihang transaksyon. Dito na kinwestiyon ni Makiling ang layunin ng Kingdom of Jesus Christ. Lalo pang lumala ang duda niya nang sapilitan siyang ipakasal sa isa rin nilang miyembro para hindi mapaalis ng Canada.
Nagpakasal po ako sa isang worker na mawawala na po ng visa para lang po magkaroon ng ng city, ah, ng ng permanent residency dito sa Canada.
Oh.
So mangyari po, dahil lang po ako'y talagang naturuan ding sumunod, sumunod po ako. Pakasal, meron pong kulang-kulang isang daan na kasalan po dito sa Kingdom ni Pastor Quiboloy na puro peke. Dito lang po sa Canada ha.
Ang mga kaso nina Fernandez at Makiling ay kabilang sa mga rason kaya nagdesisyon ang Department of Justice na kasuhan na ng qualified trafficking at child abuse si Quiboloy.
Ayan po.
Nagbabalita mula sa Front
Mga katambay, yun po ang tama eh. Lahat po ng nagrereklamo po sa Pastor Quiboloy, katulad po niyan, na sinasabi lang peking charity, ah, saka yung peking kasal sa Canada, di ba? Saka yung kababayan natin na O F W na nagtatrabaho po sa Singapore, di ba? Eh, talaga yan po ang tamang uh, proper venue.
Isampa po na isampa sa korte at sagutin po ng sagutin sa korte ng uh, Pastor Quiboloy. Huwag po sa Senado. Sa Senado po, lalo lang po sumisikat ang hindi na nakapagtatrabaho na si uh, Senadora Risa Hontiveros. Wala na halos nagagawang batas po ang ating senadora. Tinutukan na lang ng tinutukan ng issue ni Pastor Quiboloy na dapat eh sa korte po. Dinadala po yan. Mabibigat na kaso, lalo po yung mga kababayan natin na sinasabi eh, nagamit. Nagamit di umano ng pastor, di ba? Yun, yun ang puro bintang na hindi pa natin pwedeng patunayan dahil wala pa sa korte, di ba? Nasa Senado pa lang na talagang uh, yung sinasabi ng ating mga kababayan, mga O F W, na talagang nagamit sila ng uh, pastor at ng reliyon na tinatag ni Pastor Quiboloy, na talagang sila bilang sila eh, uh, itong mga kababayan natin eh, nanampalataya, di ba? Sa paniniwala nila kay Pastor Quiboloy, ginamit yung kanilang uh, you know, yung kanilang uh, tiwala at pananampalataya, at sinasabi sila eh, ginamit para lang makakubra ng malalaking pera. Ginamit sila. Parang sinasabi ng ating mga kababayan eh, pera-pera lang ang reliyon ni Pastor Quiboloy. Sa kabila, pati mga pamilya nila eh, halos eh, ipinalalayo na. Ipinalalayo na po ng, uh, ng, sina, ng uh, Pastor Quiboloy na halos uh, wag nang bigyan ng uh, komunikasyon, di ba? <laughs> Mga katambay, napakarami pong uh, bintang at sasagutin si Pastor Quiboloy, lalo po yung sinasabi sa Canada, di ba? Na peke, na charity. Nagtayo ng peke charity, ginamit ng uh, mga bata para uh, sa pagtulong ng mga kababayan natin, lalo mga bata sa Pilipinas. Pero sa kabila <laughs> nun, ginagamit lang daw di umano ni Pastor Quiboloy panggasolina ng kanyang jet. <laughs> Di ba mga tambay? <laughs> Napakabigat pong uh, you know, uh, bintang po yun na talagang dapat eh, dalhin mo sa korte, di ba? Na i-proof mo ron at nang uh, si Pastor Quiboloy eh, you know, maging uh, fair justice din ang uh, kanyang maharap. Kasi pag sa Senado, eh, hindi na po fair justice ang uh, nangyayari po ron. <laughs> Kaya sa kabila na pilit na pinakukontempt ng uh, Senadora Risa Hontiveros, tapos pagdating mo naman sa Senado, nandun ang Quiboloy, babatuhan ka naman ng puro dala-dala rin ni Senadora na kanyang mga you know, witnesses. Di halos para lang ginisa si Quiboloy <laughs> doon kung siya'y nagpunta. <laughs> Kaya dito po mga katambay, hindi, hindi po kumakampi si Kamanong kay Pastor Quiboloy. Ang sinasabi lang ni Kamanong, sinasabi ko lang po na yung mga bintang saka yung paratang na mabibigat, eh, ang, ta- ang tamang uh, proper venue po eh sa korte, mga katambay. Wala po akong an, wala po <laughs> akong ano kay Pastor Quiboloy. Yun po eh <laughs> kung ano man po yung nangyayari sa kanyang uh, samahan, sa kanyang iglesia, sa kanyang church, labas po si Kamanong doon, mga katambay. <laughs> At hindi po ako miyembro ni Pastor Quiboloy, mga, ah, mga katambay. <laughs> Hindi po ako miyembro. Ang kinukomentuhan ko lang po, yung mga binibintang ng ating mga kababayan na talagang napakabibigat na paratang, di ba? Napakaraming bintang kay Pastor Quiboloy na dapat talagang litisin siya. Kung siya ay nagkasala at makasalanan siya, sinasabi ng karamihan nating mga, mga kababayan na nagamit ni Quiboloy ang kanyang reliyon para magkamal ng limpak-limpak na salapi, pati panggasolina sa kanyang jet. Yun po ay dapat usapin at talagang litisin sa korte sa dami po ng ibinibintang sa Pastor Quiboloy, di ba? May rape case, di ba? Yung mga mapasweldo sa mga kanyang manggagawa na hindi tama, di ba? Namumulestya, part na rin ng rape, di ba? Tapos ngayon, pinapakasal pa yung kanyang mga miyembro na nasa Canada, na mga fake na kasal para lang uh, manatili sa bansang Canada at hindi mapauwi sa Pilipinas. Tapos ito pang uh, sinasabi ng ating mga kababayan na O F W na sila ay nagamit, you know, nasamantala, you know, para lang makalikom na malalaking pera si Quiboloy, di ba? Kaya yun lang pa, yun lang po ang komento ko, mga katambay, sa nangyayari po sa araw-araw na lang usapin ng ating bayan, ang issue ni Pastor Quiboloy. Uh, nakatutok po ang ating uh, media kay Pastor Quiboloy at hindi tinututukan ang problema na ng ating bayan. Lalo na yung sinasabi ko nga madalas, napalak- napakalaki na inflation ng pagtaas ng ating uh, bilihin. Sabi nga nung nakaraang balita, sa loob ng labing limang taon, ito, gan, ngayon lang nangyari yung ganito kataas na inflation sa bilihin, lalo sa bigas. Eh, pero ang media, wala silang pakialam doon. Kasi hindi naman sila nagugutom, lalaki ng sweldo nila. Baka nga may mga bonuses pa yan eh, sa mga politiko, di umano, di ba? May mga extra money pa sila. Eh, tayong mga nasa middle class, wala tayong ganun. Tayo yung maapektuhan sa ganun. Kaya sila, kung ano yung kumpas, di umano, sa taas, yun ang tatrabahuhin nila. Ngayon, si Quiboloy ang tinatrabaho nila at mga Duterte. Diyan lang nakapokus madalas ang ating mga media, mga katambay. <laughs> Minalas lang si Quiboloy kasi lumalaban siya sa nakapwesto ngayon.
You know, panay ang tira niya sa mga rebelde, tira siya ng tira sa mga rebelde. Ang sabi ng mga kababayan natin, maraming rebelde at maraming uh, sympathy ang mga nasa Kongreso, nasa Senado. Kaya yun ang napapala ngayon ni Pastor uh, Quiboloy, <laughs> yung katitira niya sa mga makakaliwang grupo, number one. At yung kanyang uh, you know, mga comment sa liderato natin ngayon. Uh, yun, uh, malapit na rin, di umano, ang kanyang istasyon eh, mapasara na rin. Tinututukan na rin ng Kamara, ng Kongreso ang kanyang istasyon, mga katambay. Kaya ano na kaya ang mangyayari kay Pastor Quiboloy? Dahil lilitisin na po yan according sa D O J. Sasampahan na lang nila ng kaso. Kaya ang tanong ni Kamanong, makulong kaya ang Pastor Quiboloy sa dami ng bintang kaso na binabato sa kanya? Uh, makulong kaya? Hintayin po natin ang mga susunod na taon, buwan, sa mga darating na hearing, kung talaga ang Pastor Quiboloy ay isang uh, napakaraming kasalanan sa ating kababayan. Ang tanong muli, makulong kaya ang Pastor Quiboloy? Di ba? Korte ang magsasaysay niyan, mga tambay. Hindi si Senadora Risa Hontiveros. Korte, di ba? Husgado. Antayin na lang po natin, mga tambay, ang mga susunod na kabanata sa pakikipagsapalaran ngayon ni Pastor Quiboloy sa mga <laughs> sasagutin niya sa korte kung matutuloy na sa D O J ang pagsampa ng kaso, di po ba? Muli po, si Kamanong po, nag-iwan po muli, mahalin natin ang ating bansa, ipaglaban natin, tiis-tiis lang po, at loobin na mapababa rin ng Administrasyong Marcos ang mga bilihin, lalo ang bigas sa ating bayan. Hintay-hintay lang po. Sana po. Paalam. Bye-bye.